Gaya ng nabanggit niya kanina, kamakailan lang ay nasa buwan tayo ng RAMADAN. Kamakailan lang ay nasa buwan tayo ng pag-iibada, ng pagsasamba. Siguro naman, pwede nating tanungin ang ating sarili. Kumusta naman tayo ngayon? Kumusta naman ang mga pinaghirapan natin ng buwan ng RAMADAN? Buwan na kung saan bawat araw ay nagbabasa tayo ng Quran. Buwan na kung saan lagi tayo nagsasala, lalong-lalo na sa gabi. Ngayon, kamusta naman ang ating pananampalataya? Binanggit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa loob ng banal na Quran, ang sabi niya, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha." Merong isang babae na kung saan nagtatahi siya. Gumagawa siya ng damit. Pagkatapos ng ilang buwan, o di kaya mga mahigit isang buwan, matapos niyang gawin ang isang damit na yun, ay sisirain na naman niya ulit. Sa tingin niyo, anong masasabi natin doon? Yun ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha." Huwag niyong gawin ang inyong sarili, huwag niyong itulad ang inyong sarili sa parang isang babae na matapos niyang paghirapan ang isang damit na itahi, ay sisirain na lamang niya ito. Kumusta tayo ngayon? Matapos natin paghirapan ang ating mga ibadah sa loob ng buwan sa buwan ng RAMADAN, atin na lamang ba itong tatalikuran? Atin na lamang ba itong sisirain? Katotohanan, ang mga nagdaan, ang araw ay tatlo lamang. Unang-una, ang kahapon, na kung saan ay hindi na natin ito mababalik. Wala na tayong magagawa dito kundi pagsisihan ang mga nagawa nating taksir dito. Pangalawa, yaon tayo ngayon at ang huli ay ang bukas. Ngayon, ang nakaraan, wala na tayong magagawa doon. Ang tanging magagawa na lamang natin upang ayusin ang mga nagawa nating kasalanan doon ay magtawbah. Tingnan niyo, ang ayah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu, tubu ilallahi tawbatan nasuha." O kayong mga nananampalataya, magbalik loob kayo sa Allah. Kung inyo lamang titingnan ang ayah, sino ang tinawag ng Allah? Mga mananampalataya. Kung tinawag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga mananampalataya na magbalik loob, eh, papaano na lamang tayo na kukunti lamang ang ating ibadah? Napakarami pa ng ating kasalanan. Mas lalong-lalo na na dapat tayo magtawbah. Binanggit ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Hadith al-Quds, ang sabi ng Allah, sabi ng Allah, "Ya ibna Adam, law balaghat dhunubuka anana as-sama'i, thumma astaghfartani, laghafartu laka wala ubali." O ikaw na anak ni Adan, kahit gaano pa karami, kahit gaano pa kalaki Ang iyong kasalanan, kahit ito ay abot pa sa taas ng langit, summa astaghfartani, pagkatapos ay nagbalik loob ka sa akin ng tunay na pagbabalik loob, laghafartu laka wala ubali. Katotohanan, papatawarin kita at hindi ko na titingnan pa kung ano ang iyong nagawa. Katotohanan ng ating titingnan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga gawain natin, innamal a'malu bi khawatimiha. Katotohanan, diyan tayo titingnan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ating mga gawain ang pinakahuli ating buhay. Anong sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Merong isang, sa hadith ng Rasulullah, merong isang tao na kung saan gumagawa siya ng kabutihan at wala nang makakapigil dito, kumbaga kamatayan na lamang. Ngunit nang dahil sa hindi taos-puso ang kanyang gawain, ay darating ang isang araw na mamamatay siya, mababaliktad ang kanyang sitwasyon. Nakita ninyo, kamakailan lang, ngayon, lumabas isang pari na nagbalik Islam. Isa sa mga riwayat ng mga sahaba, fima yaran nas, dahil sa kung ano yung nakikita ng mga tao, pero yung katotohanan ay ano? Ang katotohanan, wala doon sa kanya ang taos-puso.